Magandang gabi po mga kapatid. Nasa Season 30, Day 27 na po tayo na ating daily devotion na may pinamagatang God is our defense and stronghold. Ang ating pong verse ay nasa Awit 119 verse 114. Ikaw lamang ang muog ko at matibay na sanggalang. Ang pangako mo sa akin ay lubos kong aasahan. Sa English version naman po, sa Psalms 119:114, You are my refuge and my strength. I have put my hope in your word. Manalangin po muna tayo. Yes, Lord. Hallelujah. We praise you, Panginoon, Lord. Glorify you, Lord. Salamat po sa gabing ito, Panginoon, Lord God, na aming pag-aaralan, Panginoon, ang mga salita. Panginoon, ikaw nga po siya mataas. Panginoon, ikaw nga po siya mapupurihan sa aming gagawin, Panginoon, Lord God. Pakabuksan niyo po, Panginoon, Lord God, ang lahat ng mga puso, Panginoon, Lord God, na makakapakinig nito, Panginoon, Lord, na may isa isip, may isa puso, lalo na po may isa gawa, Panginoon, Lord God, ang iyong mga salita, Panginoon, Lord God. Naway, Panginoon, nasa maayos po na kalagayan po, Lord God, ang mga nakikinig dito, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Ito po ang aming dalangin. Jesus pray, Panginoon. Amen. Bigyan ko po muna po din yung nasa ating verse. Ikaw lamang ang muog ko at matibay na sanggalang. Bigyan ko po muna po ng diin. Kapag po dumadaan po tayo sa pagsubok or kung ano man ang ating mga pinagdadaanan po sa ating buhay or nagkukulangan po tayo sa mga bagay-bagay, is ang una po dapat po natin tatakbuhan is yung Panginoon. Isip po natin yung wisdom niya, kung ano yung dapat natin gawin, kung ano ba yung ating dapat, sino ating mga pupuntahan, mga ganun po. Sa Matthew 5:13 po, sabi po, mapalad ang taong walang inaasahan, kundi ang Diyos, sapagkat mapapabilang sila sa kaharian ng langit. Mapalad daw po yung mga walang inaasahan po. Kasi po madalas po sa atin po, pagka po may kakayanan ka or may pera ka, madalas po is, di ba po, pagka nagkasakit ang isang may kaya is, hindi ka agad, minsan hindi pa agad lumalapit sa Panginoon. Madalas yan, pupunta ka agad sa doktor niya kasi nga, meron silang kakayanan, meron silang pera, meron silang kakayanang magbayad ng isang ospital. Or sa mga problema, sa mga utang, wala silang, pagka may utang sila, kaya kagad nilang solusyonan kasi nga, di ba po, meron kasi silang financial. Pero once na ikaw po is walang-wala, is yung pong Pagka nagkasakit, di ba po, sino po ba unang dapat natin lapitan? Di ba po, dapat po ang Panginoon. Seek po natin siya, yung wisdom po, sino po yung mga lalapitan natin mga tao, is ipanalangin po natin. Di ba nga po, sabi sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God above all else, and live righteously, and He will give everything that you need. Ibibigay ng ating Panginoon yung pangangailangan natin, financially man yan, o kalakasan man yan, is ibibigay ng Panginoon. Diba po, sabi po ulit sa ating verse, ikaw lamang ang muog ko at matibay na sanggalang. Diba po, sa Proverbs 3:5 din po, sinabi rin po, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Minsan po sa ating pag nagkakaroon po tayo ng problema, or di ba po, minsan madalas yung nangunguna sa atin yung wisdom natin, yung una natin yung pasarili natin. Minsan, ano ba gagawin ko? Ano ba yung dapat kong gawin? Minsan nangunguna yung sarili po natin kaalaman. Pero po, di ba po ang sabi doon sa Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart. Magtiwala raw daw po tayo sa Panginoon. Bago ka kumilos or gumawa ng mga bagay-bagay, is kailangan daw po natin lapitan ng Panginoon. Manalangin, Lord, ano po ba dapat natin gawin? Dapat kong gawin, Panginoon. Sino po ba yung dapat kong mga lapitan? Lord, wala na po akong inaasahan, kundi kayo na lang po. Diba po? <clears throat> Kaya po malapit po talaga ang Panginoon sa mga mahihirap na wala, pag po walang-wala na po talaga is lumalapit na po agad sila sa Panginoon. Hindi ko naman po sinasabi na hindi po malapit ang Panginoon sa mayaman. Ang sinasabi ko lang po dito, yun nga po sa ating verse, mapalad ang taong walang inaasahan kundi ang Diyos. Di ba po? At sumunod naman po, ang pangako mo sa akin ay lubos kong aasahan. Isang verse lang po ito nasa Psalms 119, 114 pa rin po tayo. Ang pangako mo sa akin ay lubos kong aasahan. Hinati ko lang po sa dalawa. We must, kailangan po talaga nating pag-aralan, bulay-bulayin ang salita ng Panginoon. Sabi nga po sa Joshua 1:8, study this book of instruction continually, meditate in it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then you will be successful. Aralin to araw at araw at gabi upang maisagawa raw po natin ang lahat ng nakasulat dito. Diba po? Paano po natin maaasahan ang pangako ng Panginoon kung wala tayong alam na verse? Di ba po? Wala po tayong pinag-aaralan na verse na pangako ng Panginoon. When ikaw is nasa problema ka, wala kang mapapanghawakan na verse. Diba po, ang bawat isa po sa atin is May pinanghahawakan po na verse, mga life verse. Katulad ko po, isa po sa life verse ko is Psalms 23:1. The Lord is my shepherd, I have all that I need. Or the Lord is my shepherd, I shall not want. Pagka po ako nakukulangan sa mga financial or nakukulangan sa kung ano man, na nasa problema man ako, sabi nga niya sa kanyang pangako, ako ang inyong pastor, hindi na makukulang, or God is our provider. Diba po? Katulad din po ng isa po, I can do all things through Christ who strengthens me. Siya po ang nagpapalakas sa akin. Yun po, may pinagdadaanan po ako, medyo masakit po yung tuhod ko. Pero po, sabi po ng salita ng Panginoon, ito po yung pinanghawakan ko, I can do all things through Christ who strengthens me. Siya magbibigay ng kalakasan sa akin, ng panibagong kalakasan sa akin. Ayun lang po. Ano pa ba? Ayun lang po, ulitin ko po yung ating ang ating verse is nasa Awit 119:140. Ikaw lamang ang muog ko at matibay na sanggalang. Ang pangako mo sa akin ay lubos kong aasahan. We must seek first ang Panginoon sa lahat ng ating gagawin. Kung nasa mga pagsubok man tayo or napapanghinaan tayo ng loob, is kailangan po natin talagang maging, yun nga po, yung pangako niya is our refuge and our shield. May pinagdadaanan siya, siya raw po ang ating shield, ang ating refuge and my shield. Ganyan, and I have put my hope in your word. Kailangan din po natin, yun nga po sa pangalawa po sinabi, kailangan din po natin aralin ang salita ng Panginoon upang pagka meron po tayong mga may pinagdadaanan, may paghuhugotan po tayo na sa kanyang mga salita, na kanyang mga pangako. At alam po natin naman po natin ang pangako na ang ating Diyos is hindi nagsisinungaling. Siya'y matapat sa mga anak niya. Amen po. Ito po, magandang gabi po. Yun lang po ang aking mai-share po sa gabi ito. Manalangin po tayo. Yes, Lord, hallelujah. We praise you, Panginoon Lord, glorify you, Lord. Salamat po sa gabi nito, sa aming pinag-aralan. Yun nga po, kayo lang po, Panginoon, ang aming tanggulan, Panginoon, Lord God. Ikaw nga po ang aming shield and our strength, Panginoon, Lord God. Ikaw ang aming muog at matibay na sanggalang, Panginoon, Lord God. Ang iyong mga salita, Panginoon, naway, Panginoon, aming panghawakan, Lord God. At alam ko po, Panginoon, Lord God, hindi ka tao, Panginoon, na magsisinungaling, Panginoon, Lord God. At lagi ka pong tapat sa iyong mga salita, Panginoon. Salamat po sa gabing ito, Panginoon, Lord. Lubos ka namin pinasasalamatan sa iyong mga salita, sa iyong mga wisdom, Panginoon, Lord God, na Pinarating niyo po, Panginoon, sa bawat isa po sa amin, Lord God. Salamat po, Panginoon, Lord God. At ang iyong mga salita, Panginoon, naway, Lord God, tumatak po sa aming mga puso at aming mga isipan, Panginoon. Ito po aming sa dalangin sa Panginoon. Amen.